Pirti lingawa sa duha nga nang ligo kauban ang mga igaagaw nila. Unya kay dili mga kabalo mo langoy kan Jasmine ka. Magpakugos lang kasi mo do kay igagaw nga duha. <coughs> ang resulta gitugnaw na ka. Yo, what's up mga boss? Ang duha gusto ligo karong adlaw. Unya kay eh, tuama ni sa barkada mo to ang duha ang ipangkuyog nila ang mga igagaw nila. Ang nakanindot ani among lugar -anan, pili -pili, Unyak, eh, malagi, okay kay daghan kay liguanan, pili-pili kung asa ka ganahan. Unya kay gusto man lagi og hiking hiking ni mga batao mga panirada mo tong diri na ligo ni mga bata. Mga panirada, ligu, mga bata. Padulong diri mga bata sa ilang liguanan. Samtang nagbakta sila sa kadalanan agi an nila ang kanding diri nga naay bang. Medyo trail ang dalan pero okay ra po si agi. Ah. awar ko na si Jasmine o dili halata ka excited ka ayo. O Jasmine pag hinahinay lang maabot ali kasi mga tuan. Ano magdali-dali manggood ka nga dili man nakarira ang pagligo karong adlaw. sama ko na sa atong kinabuhi sa atong pagasinso dilit lang magdali kay kung maningkamot nang gudta og busalig ta sa kaytas an wala imposible nga iya kaluya basta kay sa atong pagpaningkamot wala tay maapakan nga tao pinangga kita sa Ginoo kung walang wala man ta karon mawalag paglaom kay taas pa kayo ang panahon dapat dilit lang magluya-luya maningkamot ta para sa atong pamilya og uy noon sir makabuslong nagimimkin ang kadiha ah sige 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 okay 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 <makes> og karon na abot sila diliya. O halaka pagkawaw ba, sa lugar nila diriya mga view porting ninduta kung ni ka baga juga diriya

<laughs> Ang anak pag pagyo nilang si no kay bagay kay sa mga bata kay ano for petra kalalo mag si na diri ah. Yeah, Jasmine salo no, na dira ali go maka imo toyo karong adlaw. May pangi mong ate imo mga igagaw for tiba na lingawa sa pagligo nila. <laughs> <laughs> Ang nakanindot pag yun sa tubig nga ilang giliguan, gikan kini sa kinaiyahan. Tanawar ko ng tubig na nagagas o presko o tinaw pag yung kayo. Sa atong pagligo diri, dilita bang balaka kaya ang tubig na diri naka-flowing na? Ray <laughs> Kinsa may diliganhan ang lugar ang palibot o porting ninduta. Kung na po, ilubi diri nga kung uhawon ka, pwede na po kamusaka. Ayay ka ang Jasmine, padaplin na. <laughs> Itong na naging mata ba? Mas maayo pag maligo na lang katira, mas malingaw pa ka. <laughs> O si, pati ni mong lingawa. <laughs> sa ilang paglangoy-langoy, gibati sila kaguto mo, to sila ng aon. Si Kinsa pwede muna na, nga aon? Sikin sa mabuy dili guto mo na lang, sila paligo nga parting kiata. ata. Pag humanog ka on, automatic na nga na po sila. Ayay ay ka, Jasmine, on sa namang kamura na prinsesa na pakugos namang kanila. <laughs> Sa ilang pagligo kay nga atagbaw naman moto sa walay paglangan lang ang uli silang tanan. Ang resulta sa ilang pagpanguli na pertinang mga luya Meow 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 meow.